Susong bakal naman ang lulutuin ko na ulam hapunan for today's video po mga kabukid. Ginataang susong bakal ang naisip ko na luto po dito. Bandang alas dos ng hapon ay pinagpuputulan ko na ang dulo ng suso. Maaga kong inintindi ito dahil medyo matrabaho ang ganitong klase ng ulam. Super nahirapan din ako niya na putulin ang dulo ng suso dahil yung ganitong klase ng suso ay sobrang tigas ng kanyang shell. Parang mahahalin tulad ko siya sa tigas ng bato. Matapos kong maputulan ang susong bakal ay akin nang dinoble hugas. Tapos, todo kayumos ko na din habang hinuhugasan para malinis ko ng mabuti talaga. Yung ganitong klase ng suso ay makukuha sa ilog na kung tawagin namin ay ilog tabsing. Ginataan talaga ang the best luto sa susong bakal. Matapos kong hugasan, sinunod ko na din hugasan ng mabuti ang mga ihahalo ko dito ng mga samya. Sibuyas Tagalog, sili green haba, luyang dilaw, luya, siling labuyo at bawang ang aking mga ihahalo. Pagkatapos kong hugasan ng mga samya ay akin na ding pinaghihiwaan. Ito nga palang susong bakal ay pasalubong pa ito ni Daddy B galing sa aming probinsya. Sa Calintaan, Occidental Mindoro pa po ito nang galing. Kaya nakakatuwa lang na kapag may travel na malayo si Daddy B ay mauulam, uuulamin ang naiisip niya palagi na ipapasalubong sa akin. Kaya may araw na hindi na ako nahihirapan na mag-isip ng uulamin namin tulad ngayon. Noong nasa probinsya ako at kahit na noong bata ako, naku, sanay na sanay ako manguha nitong susong bakal sa ilog Tabsing. Kasakasama ko noon ang aking mga kaibigan, si Lola Pelico, mga tiyahin at tiyuhin ko, at hindi hindi mawawala ang aking mga kapatid. At share ko lang, namiss ko tuloy sila. First time ko nga pala maggata ng susong bakal na lalagyan ko ng luyang dilaw. Yung ganitong klase ng paggata sa suso ay turo sa akin ni Daddy B. Sa wakas ay natapos din ako sa paghihiwa ng mga samya. At heto, nakaprepare na ang aking lulutuin na ginataang suso. Bale, bumili nga pala ako ng dalawang piraso ng niyog sa palengke kanina. Tapos, pinakayod at pinapiga ko na din. Pinaghiwalay ko ang kakanggata at pangalawang gata. Tara po, samahan niyo po ako sa aming lutuan. Dahil sisimulan ko na din po ito na lutuin para maaga akong makaluto ngayon ng aming ulam. At para na din maaga kami makakain ng hapunan. Igigisa lang natin sa mainit na mantika ang mga samya. Inuna ko na igisa ang luya, sunod ang luyang dilaw, next ulit ang bawang, konting mekos lang para matusta at malanta ang mga samya. Tapos ilagay na din ang sili green haba at sili labuyo para kapit na kapit yung anghang. At saka natin ilagay ang susong bakal, gisa-gisahin lang natin kasama ng mga samya. Ayan, mekos-mekos lang. Bago ko nga pala binalak lutuin itong susong bakal ay pinasuka ko muna ito ng dalawang araw para kapag kinain ay hindi mabuhangin at sigurado na malinis na ang karne nito. Pagkatapos ng hagyang paggisa ay ilagay na din po natin itong pangalawang gata. Kailangan pala ang pagputol sa shell ng susong bakal ay medyo kalahati para masupsup ng maayos ito kapag kakainin na.
Bale, nilagyan ko na din pala ito kanina ng dinurog na paminta. At tamang asin at patis lang po pala ang ginamit kong pampalasa dito sa aking spicy ginataang susong bakal recipe. Grabe ang amoy nito nung niluluto ko pa lang, amoy pa lang ay masarap na. At ilalagay ko na din itong kakanggata tapos halu-haluin lang. At ayan, minekos-mekos na ni Insan at lagyan na lang din natin ng konting suka. Panghuli, nilagay ko itong dahon ng sibuyas Tagalog, dagdag sarap na din sa aking ginataan. At ayan na, luto na ang aking ihahain na masarap na ulam ngayon. Sa tingin ko pa lang ay masarap na ang pagkakaluto ko talaga. At madami-daming supsupan ito ng suso ngayon. Ngayon lang po pala ulit ako makakakain nito. Dito sa Maynila, ang alam ko may mga nagbebenta ng ganitong klase ng suso. Hindi ko nga lang alam kung magkano dahil di pa ako nakasubok na bumili. Palaging susong bakal lang kasi sa aming probinsya ang aking nakakain talaga. Kain po tayo mga kabukid! Grabe, sup-sup na sup-sup ko talaga yung lasa ng suso. Tapos yung gata ay pumasok talaga sa loob ng shell. Kaya grabe yung karne ng susong bakal. Malasang malasa. Hindi mabuhangin at mataba ang karne nitong susong bakal. Kaya subukan at gawin nyo na po ang ganitong klase ng gata sa susong bakal. At paniguradong pagpapawisan kayo sa sobrang sarap. So paano, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye mga kabukid!